What's up, mga kasipol? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. For today's video, mga kasipol, ako ay magluto ng ginisang munggo, mga kasipol. Papainitin ko lang yung kaldero. Ito na yung munggo na ibabad ko na, mga kasipol. At ito po yung ating panghalo ngayon. Ito po ay chicharong bulaklak. Bawang at saka onions na slice ko na po. Ito po yung ating panghalo. Yan, paa ng baboy. Ang sarap, sarap. Mga kasipol, mainit na po yung kaldero. Lalagyan po natin ng mantika. Panggisa sa bawang. Ito na. Nailagay ko na po yung mantika, mga kasimpol. Bilis lang po ito mainit, mga kasimpol, dahil manipis po yung kaldero. Tapos, mainit na tayo. Ilalagay ko na po, mga kasimpol, dahil mainit na po yung ating mantika. Ayan. O, di ba? No? Ang ating bawang. Pasensya na po kayo, medyo malalim yung aking nilutuan ngayon. Ito na, mga kasipol, na golden brown na po yung ating bawang at saka onions. Ilalagay ko na po yung ating munggo. Ayan. Yun. Kailangan natin, halo-halo ko lang mga kasimpol. Ayan yung ating munggo. So, pwede na natin isama dito para lambot na lambot. Yan, sasama na natin, mga kasimpol, pagkagisa. Yun. Ilalagyan ko na po ng tubig to. Maya-maya lang, mga kasimpol. Ilagay ko na po to, mga ating power. Anuhin ko lang itong mga paa, mga kasimpol. Yan. Yung iba, gagawin ko ng humba. Ilalagay ko. 2, 4, 6, anim. Ipalagay ko na po at imekos-mekos ko lang saglit, mga kasimpol. Ayan. Ngayon naman, lalagyan natin ng tubig, mga kasimpol. Meron na akong pinakulo dito. Ayan. Para diretso-diretso, tuloy-tuloy yung kulo ng ating munggo. Ayan. Mga kasimpol, at tatakpan ko lang muna ito, mga kasimpol, at papalambutin ko ng 35 minutes yung ating munggo. Babalikan ko lang yan mamaya. Ito na, mga kasimpol, at babalikan ko na po yung aking ginisang munggo. Dahil malapit na po siya malambot, mga kasimpol, yan o. Yung ating munggo. Ngayon naman, at titimplahan ko lang muna, mga kasimpol. Ito yung asin. Maglalagay lang muna ako saglit ng asin, mga kasimpol. Titimplahan natin, kunti lang. Para mamaya, dagdagan na lang natin kung kulang, mga kasimpol. Dahil yan, oh. Lambot na lambot na yung ating munggo. Malapit na. Tayo ng vetsin. Kunti lang vetsin, mga kasimpol. Dahil maglalagay tayo ng Magic Sarap na kunti din. Yun. Mamaya dagdagan natin, dagdagan ko lang po ng buong powder paminta, mga kasimpol, ang pangpalasa natin dito. Subukan natin. Try ko po yung mga kasimpol. Yan, kulang pa siya.
Kulang pang munggo. Ayun. Na. Lalagay ko na po yung aking okra at saka talong. Dahil malambot na po yung ating munggo. Ayan. Ihuli ko na lang po itong dahon at saka green na sili. Yung talong lang unahin natin at papalambutin ko lang itong talong na after 3 minutes, susunod ko agad yung ating kuwan, pechay. Ayan po, mga kasipol, ang pechay. Nahugasan ko na po. Matagal talaga pagka munggo dahil papalambutin pa natin. Di ba? Pero napakasarap. Kahit matagal tayo mag-aantay, eh, sobrang sarap naman din yung ating luto. Ganyan lang. Oh. Yan naman, ilalagay ko na po yung aking pechay, mga kasimpol. Ito. Sasama ko na po yung ating green na chili, green pepper. Yan. Yan po yung magpadala ng sobrang sarap sa ating ginisang munggo. Ayan. Dahil Friday ngayon, mga kasimpol, at napakasarap-sarap po yung ating munggo. Di ba? Yun. At tatakpan ko ulit. After 5 minutes, luto na po yan, mga kasimpol. Simpol, at babalikan ko na po yung aking ginisang munggo dahil luto na po siya, mga kasimpol, ang ating gulay. Yan, imikos-mikos ko lang saglit, mga kasimpol, para halong-halo po siya. Nakikita niyo naman po, mga kasimpol, at napakasarap na po. Yan po, mga kasimpol, luto na po yung aking ginisang munggo. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.